No, no.
Good morning, everyone! Welcome back to my channel. Ang apo ko. Alis kami guys kasi mag-grocery kami ni Daddy. But before that, ihatid muna namin tong mag-ina. Kasi si Butchoy work. And it's a Sunday today. May work siya guys. Si Nani niya pupunta sa friends nila. Uh, so ihatid namin sila. And then after, uh, gugoran kami ni Daddy. Magkakap lang ako guys para hindi maano yung buhok ko kasi naligo ako kagabi and ayokong basain siya today. Ay, nako. So samahan niyo ako guys for today's video. Nagdala na lang ako ng pangkilay kasi nga nagmamadali na mga tao dito. Dahil panghugas ah. Pila ng duha ka baso.
Hi.
And then, yun ang ganap namin today, Sunday.
Pakisa na ko bin murag di ni gina makita.
Tapos na ako maglaba guys. Ang aga kong nagising around six o'clock.
Ber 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 ber. Ber ber ber
And then, naglaba kaagad ako kasi ang dami ko palang hindi nalabhan ng mga undies sa mga boys ko.
Serious ako ber ber ber.
So, yun. Natapos ako and then nag-breakfast. And then, nanood ako ng isang movie sa Netflix. Yung movie ni na Rayver Cruz. Um, hindi siya maganda guys. Boring siya. So, hindi kasi sila marunong umakting. Hindi talaga katulad ni na Kathryn Bernardo. Tapos si na DonBelle, maganda pa sila kaysa sa kanila. Char. Alright, so mamaya uli guys, samahan niyo ako sa aming lakad today. Back guys, I'm with Alas. Ang nang namong baby, oy. Oy, lock, lock the door. So, andito kami sa Española guys. Nagpa-inject muna si Ninya. Kasi monthly siya nagpapa-inject ng um, birth control nila ba ni Butchoy. So, yun. And then, ihatid namin, punta kami sa ano, P D H muna. Hatid namin yung gamot ni Butchoy kasi nakalimutan niya. Nasa work kasi si Butch. Then, punta sila ng Labangon. Doon sila magkikita-kita ng mga friends niya. Doon sa kasal ni Raven. Last Saturday. Last, last Saturday pala yun. Ah. And then, itong batang to, iniwan muna ng mama niya while nagpapa-inject. And dito na rin ako magkikilay, guys. Nakalimutan ko na naman mag-sunblock. Diyos mio. Kailangan talaga yung sunblock, people. Bakit one lang yan? Say hi to the guys. Flying kiss. Ay, sus. Wink, wink to the guys. Wink. Wink to the guys. Ay, galamay. Tongue out sa guys. Tongue out. Tongue out. Tongue out. Uh, grabe to kumain ng miswa, guys. Favorite na food ni Alas, guys. Fish. Baboy, hindi siya, hindi, ah, sus, nag-tongue out siya, <laughs> guys. Baboy, guys, di kay siya hiyang sa baboy. Mas ganahan gyud siyang fish.
Utan sad.
Inununan, yautan sad. Inununan.
Uh, piniritong isda, tinula, nya karon nagmiswa man si Daddy, uh, miswa.
Kinuha.
Miswa, no? Ha? <laughs> I'm wearing the cap of Kuya, guys, kasi pinahinga ko muna yung aking white na cap. Oh, what? No, no. No, kay daghang uban si Nana, so I have to cover my uban. Okay? Oh, sige. So mamaya uli guys, pagdating ni Ninya. We're here na guys sa Punta Church.
Isirad an mane.
Uh, magsisindi na lang sa may kandila dire guys. At the same time, we will, wala.
Wa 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 abli eh.
We will drop off Ninya.
Drop off lang ang tabagay.
Asa man?
Dire.
Diri ra. Oh. Bye-bye, Alas. Bye-bye. Bye-bye.
Sibog sa sibog, sibog. Kay sa ano ko putuwas.
Sige.
Bye-bye na.
What's last?
Skumpyado kaayo. Adlok biyaan.
Bye-bye, B. Bye-bye, B.
Mama, dali.
Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.
Laing car sa ta. Bye-bye, ma pa.
Bye-bye.
Ba.
Ang car na po. So, na-drop off na namin ng mga bata. So, hindi na kami dun sa, ano guys, punta na church kasi, ano, masyadong
Isirad ang gate.
agisradaan pala yung gate, guys. Tapos ako, ah, mag-lipstick lang ako, guys. Mag-lipstick lang muna ako. Yung ano ko guys, so powder ko, sirang-sira na yung ano. Ay.
Uh.
Ayan. I'm using my Becca, Becca lipstick. That's it. Pero wala akong kilay. Di bale, naka-cap naman ako eh. So, mamaya uli guys.
Dito na kami sa church, guys. Ano sa nga na nga church, Dad?
Mm.
Sa may Banawa to, guys.
Alliance.
Uh, Alliance of Two Hearts na church.
Alliance of Two Hearts.
Pasok na kami. Guys, naghihintay lang kami matapos yung binyag. And then, eleven o'clock daw yung mass. Attend na lang daw kami ng mass. Pero nakakahiya, guys, kasi ayan oh. Naka-shorts lang ako. <laughs> Pati yan, naka-shorts lang kami ni Daddy. Okay lang yan. Nasa likod naman kami, guys. Kasi malayo pa eh. Okay pa naman. May malaking time pa kami. And then after naman kasi nito, mag-grocery lang kami. Hindi na muna kami mag magka-carbon, guys. Pagbigay na ni Kuya ng ano niya, share niya. So ngayon, ang bibilin ko lang is grocery lang talaga. Yung pang breakfast and then toiletries. Okay?
Minus ka nagtagad nila na.
Hi! We're back, people! So, katatapos lang namin magsimba ni Daddy. First time ko magsimba na naka-shorts. <laughs> Buti na lang, hindi pek-pek shorts yung shorts ko, guys. Kasi nga, hindi namin inaasahan. Wa mi magdahom, guys, nga musimba na lang mi. Kay we thought that magdagkot lang mi ba. But since nindot man day dito po simbahan kay aircon. Aircon ang ilang simbahan, guys, sa Alliance of Two Hearts. In fairness. So now, diretso mi sa, ato mi sa may uh, Paseo Arsenas.
Arsenas.
Kay naay, guys, sa no metro dito. Tanaw na mo lami ba dito i-kumpra sad kay uh, nindot pa sa na, guys, sa no metro gid, guys. Kay mientras naam naman gud mi diri ba. Mo na lang suwayan dito. And then uh, naunsa na katos ninyag si Alas. So wa kato magpabadlong si Alas. Awa di sabak na to kay naglaag man to sila. Dili naman gud kalaag si Butchoy on a Sunday kay duty. Duty, duty. May ni nga kuan, guys, kay makita na gyud daddy ba, makuha na gyud ming duha. Ini nga car mount nga kuan holder.
Oo.
Nya di sa ko magsige gunit. Although ang ang gigamit ako nga tripod, guys, kato akong white nga naguba na ang paa, pero magamit pa gyapon siya sa kini ba. I'll show you guys. This one, oh, wala na siya paa dire. So pwede ra gyapon siya maana. Pero nigma stand, di na siya ka-stand kay nabali na ko ang usa ka paa niya. So we're here na sa Paseo Arsenas. Magpark lang mi, guys. And off we go. So nakapark na mi, guys. Diri sa may Paseo Arsenas. Na diha, guys, Rustans na siya sa una karon gipalit na siya. Ambot kisa na Metro, guys, ano na, guys. Ah, na sila Jafars da. Jafars.
Sa man Jafar.
Kuan, kato among gipalit ni Butchoy. Shawarma ba?
Ah, oo ba?
Mm.
Yung kumana nagkuhan? Kumana nagkumpra? Dili tago.
Sige.
Edit.
Oo. So, sa una guys, na ako din nag-work oh, Convergys, karon Concentrix nakita ninyo? Di niyo kita. Convergys ko sa una guys diri sa Banawa. And then I left twenty fourteen, ibalhin ko og Teletech. Kay uh, Telstra man gud to siyang account guys, and then Buntagon. So I opted Buntagon na after na ko. After gina natawo si Kian guys actually, na inganyo ko Buntagon na. Kaninot mo atong panggabi kay naay twenty percent nga night diff. Pero iasa man ako na guys, yang hago na kayo akong lawas, like mang- mangayo na gid imong lawas ka sa kakapoy kay di man kag wee hours in the morning you're still awake kay you have to work. So sakto ra sad to. It was the best decision as well nga muundang ko sa Convergys and mobalhin ko sa Teletech. So naa sad sila Jafar's diri guys. Jafar's mo ni ang katong among gipalitan sa S M, sa S M Seaside og wraps ni Butchoy. So,
Kasi ko ano? Ano ba ito?
oh. Hi Jen. <laughs> Hello, hello. Hello, hi. Ah, imo special. <laughs> Mangumpra rami. Oh, ay, dili ra kayo, gamay ra gamay. Bye Jen. Ah, akong pre, akong kauban sa bangko sa una guys. Hindi siya magpa-video kay you know, for privacy. Wow, mapahaw na ako diri guys. Ganda ko naman dito. Alright, so ako na ni ikuan guys. Kay nana ko sa sod <laughs> sa mall. Yan naka-shades, di ba? So, mm, ang bango naman. Wag katunda ko da. So, nara guys. So, mga kators, tapos na kaming mag-grocery. Naganda na ako dito guys. Mura lang dito. Kasi marami din kasi akong nabili na mga uh, cold cuts and delata. So, ano, uh, bumili pa kami ng spray para sa lamok na with free disinfectant din siya na spray. Life, ano yun? Lifeguard ba yun? Ano? So ngayon, ititreat ko si Daddy dito sa Tam.
Ah, sa ko pa limpyas ko wala pa.
Hmm?
Wala pa daw schedule pa limpyas ko.
Wala pa.
Diba? Dito muna kami sa town. Town. Ayan. Kain-kain muna kami. Good for two? Kapila mi.
Ya.
Ay, kalima pa. Ngita na lamig lain. Thank you. Ayaw. Puno-puno. Katong, di ba nato dimsum diri da?
Tara, Ding House.
Ah, dinghaw lang ta.
Wala yung Simpson.
Kana ra diri ra dali. Sa dinghaw na lang mi guys. May na kay steam rice. And then,
Kaya ako sa ako sa plano ato sa to sa Binson usa to ka manok rato ha.
di man ko ganag manok.
Ah, oh.
Ako lang ikaw diya niya. Ikaw adto lang ka dito. <laughs> O niya, magpalimpyo tas atong tiil after.
Ay.
Ay, diri kay barato ra oh. Di ba guys? Nagpaparinig kasi siya guys. So kailan daw yung schedule ng pagpalinis ng ngip, ngipin, hindi ngipin. Ano, mga koko. Nabunutan na pala si Daddy guys ha. Yung tatlong ano niya. Tatlong ngipin niya. So isa na lang. And
Isa lang na natira.
<laughs> isa na lang, isa na lang talagang kulang guys. And magpa-, makakapagpustiso na siya. So dito kami sa Dinghao, Dim Sum. Try namin dito guys. So ito na nga mga kators. We have settled in dito sa Dinghao Dim Sum sa Paseo Arcenas. Kasi nagutom din kami guys. So we're trying their, ano, of course, yung famous nila na steam rice, then one siomai, and then one paikwa. Ano ba yun? Yung may black beans. Yun ang favorite ni Daddy. Ang init sa labas guys. Oh, tingnan nyo. Gosh. Ang init-init. So, bumili pala ako guys ng colors na pangkulay ng hair. So, I'm gonna do D I Y na lang muna pagdating sa bahay, pag-uwi. Kasi masyado na talaga marami yung ano ko guys, guys, white hair. Kailangan ko siyang maagapan. Kahit dito lang, dito ko lang siya ilalagay. Kasi dito okay pa naman eh. So, dito lang sa ibabaw. So, twelve minutes pa daw yung order namin guys. And may complimentary sila na tea and kimchi. Ayan. Then, complimentary daddy. And then, daddy was eating, asa na to? Chocolate.
Wala.
Ah, so, he bought chocolate for himself. Paborito kasi talaga ni daddy ang dark chocolate.
Hershey.
Hershey's. Kasi dark chocolates is good for our heart.
Baka, baka naman.
Oh, sponsoran mo na, Hershey's.
Sponsoran mo naman ako.
Sponsoran mo naman to, Hershey's. Anyway, after namin dito guys, magpapa-cleaning kami ng kuko. And uwi na kami kasi gagamitin dito ni gagamitin tong sasakyan ni Butchoy mamaya. Susunduin niya yung pamilya niya. Kung saan man sila ma, ano, kung saan man sila ninya ngayon. Kasi trinit pa si Ninya ng ano eh. Yun nga, naglakwatsa siya sa mga kaibigan niya. Which for me, mas mainam din yun guys na once in a while, lumalabas si Ninya with her friends. Hindi yung nasa bahay lang talaga sila with Alas. Kailangan talaga ma-expose din ni Alas. Say hi!
Hi. Here's your order. Ah, dali ara lagi.
Thank you.
Dali ara lagi kayo.
No, twelve minutes man itong usa. Ano, nahuman naman lagi.
Ano lagi? Oh, thank you.
Oh, salamat kayo dong ah.
Thank you. Ang twelve minutes, kaya mo rang five minutes.
Yeah, five minutes. So, kain na kami, guys. So, ito na guys. May complimentary pa sila ditong tea and kimchi. So, ito yung order namin. Ayan. Ang sarap dito guys, in fairness. So, although nag-water lang kami kasi alam nyo na, sugar. But in fairness, Daddy, no? Masarap yung timpla nila dito. So, guys, eto na ang aftermath. Ubos. <laughs> Hindi masyadong gutom, guys. Oh, wala. Ah.
Parang naana ng bagyo.
Sulitin natin, guys. Kay mahal ba ya dito, guys? Diba? And then, tumawag si Yapap. Kasi, ala, di ta ka pa manicure. Kaya naman si Yapap.
Pwede mo naman simbang.
Balik lang ta.
Di ba? Ini abot nila ba? Simbang ka.
Di, mohatod, hatod, ihatod man nato ang kumpra. Ana lang ta di.
Asa des papa yung gold na to?
Oo, oh, musakay siya nato diri.
Pato na siya siyang mama?
Oo, oh, mura. Atod siya niya. Sakay siya nato sa balay. Mo ato daw siya sa balay. <laughs> Ano?
Sa
So sasakay si Papay sa amin, guys. Mas kuan kayo, no? Kanang tag-as kay gradar ba?
ay, kibaw na ko kay si kuya magmotor.
<laughs> Wa man gud ang motor to aman ni Butchoy.
Nagapot di ay six to six gapon siya.
Ah. Sana ba ako, guys? So hintayin namin si Papay and then uh, hindi na lang mo siguro muna kami magpapa-pedicure. Ewan ko.
Uma na lang.
Magpapalinis. Ugma na lang.
Lunes, kana kay naa. Kay holiday ba?
Mausa.
Holiday. Og mada karon karon.
Sige. Kasi kami ba guys, boy si Daddy, maid ako. Naka-day off kami today. <laughs> Yan yung magiging title ng aking vlog for today. So magbabayad na lang muna ako guys. And then lipat tadad ka ng bugnaw kay init kay dire. And then magbabayad lang ako guys. And then um, ano kami ni Daddy. Alis kami dito kasi ang ang init dito guys.
Punta dito sa kuan.
Jafar?
Oh, sa kuan.
Pwede tayong lingkod dito?
Wala may palitan ko, sa
Ah, sige.
Maya sa gisinti sa
Guys, so we're just waiting for Yapap to arrive. And balak ko pa sanang bumili ng Jafars. Hindi na talaga kaya ng powers ko, guys. Busog na busog na ako. Pati itong kasama ko. <laughs> Yung kasama ko, guys, labaw pang busog na ako. Kasi imagine niyo, tatlong, tatlong food yun to, Dad.
Eh,
Kay ang steam rice lang daan, may, may ano na siya. May baboy na siya. May, may sauce na, di ba? Tapos nag-ano pa kami ng siomai and yung paika. Pay, basta pay, pay, may pie sa first name niya. Paikwa. Oh, yun, paikwa.
basta basta ni gawas tai, tai, tai.
<laughs> So, hindi ka mabubusog. Tapos, paglabas pa namin, uminom pa ako, bumili pa ako ng, ano guys, ah, uh, sa to that? Buko, buko juice.
Buko juice.
Kasi na-miss ko talaga yung buko juice, guys. So,
Kailangan ko ng papay kay kuan man to. Lancer man to.
Lancer, di ba dito Honda?
Aw, Civic, Civic, Honda Civic.
Ang gani. Ato i-prank si Papay. Nga, Pay, nakalimot jud mi, Pay. Nakalakaw na mi. Ako i-prank ka. Ipa-prank ko si Papay. <laughs> Hindi siya sumasagot, guys, si Papay.
Pakuha.
So, fail yung prank ko. So, ang ginawa ko na lang, chinat ko siya. Sabi ko, hala, Pay! Nakalimutan ko, sasakay ka pala. <laughs> Pero sabi ko, joke. Kasi andito na siya, may, sa may eskina na siya, guys. Eskina Banawa na si Papay. Sumakay lang siya ng motor. So,
Ah, kuha pa ni kaon.
ala, wa pa ni nikaon.
Kataon.
Wala pa pa.
Singuta ka na.
Ingot ka ini. Ya, init kaayo.
Init ra ba kayo?
Ngano man na siya taon. Uy, may pagikuha na lang nato.
Oh, ano sa pakuha?
Lagi. Tutadang batang to.
Aray. Honda Civic.
Ay man.
Inato, inato ang Civic ni Kuan. Ni kato ba kato S O N na ba?
Wala na ma.
Mitsubishi man to ihada.
Ma, Honda Civic taon to iya ma oy.
Civic dito.
Si Juan ba katong bago na minyo ba?
Si Henson lagi.
Oh, Winson, inana to nga klase nga. Nindot sa kay na. Wala to iya puti.
Dito na si Papa. Ikaw ba, wadyo kay Ulark? Ni, ni na ka pa?
Oo ba ni?
Ano?
Guys. Nakapagpat, ano ako guys, nagpag, nakapagpa-color ako ng hair through Papay. Kasi bumili ako ng Colors. Colors yung brand nung nag-grocery kami kanina. And since timing, andito si Papay, oh, nakalibre ako ng <laughs> kulay. Instead of paying one thousand doon sa parlor, oh. O yan si Papay. And then, mga four thirty, siguro four thirty or four thirty-five, I'll rinse this. I'll take a bath. And magpapaano kami ni Daddy. Manicure, pedicure.
Ito na ko, balik na ko.
O sige, balik ra ka ha.
Mga five or mga five thirty, ano.
O sige, ay magpalit ramig sudan.
Buyers, I'll be back.
Palit ramig sudan.
Mhm. Sa ko dito, balik ako.
Oh, sige, sige.
Imong sinilas.
Ay lang, ay lang. Sa, sa iyo.
Mga five thirty. Or alas sais.
Uy, imong sinilas ha.
Alas sais lang.
Mm.
Pero ako man lang din sa kabaw naman.
Galing magkulay ni Papay guys, as in, pulidong pulido. What is engineer nga naman. Oh. Kasi si Ninya, grabe, ang sakit. Ang dami kong mga falling hair pag si Ninya yung nagkumulay sa akin dati. Pero si Papay, grabe, oh, ano niya. So, basa pa siya. So, malalaman mo kung luto na siya, kung ano na, dry na. Uh, maganda rin yung colors kasi mild lang yung ano niya, ingredients. So, hindi makakati sa aking, aking anit. Yan, nakatube lang ako na, na duster para diretso na ba. And ready na rin yung aking towel. Yan. Mamaya ko na lang siguro i-end ang vlog ko guys kapag natuloy kami ni Daddy magpa-manicure. Guys, I'm back. Nagpalit ako guys, nag-tube na lang ako. Hindi na ako nagpalit ng yung sinuot ko kanina. Kay kapoy nagsakas taas. So, adto na lang mi sa poblasyon. Magpalit na lang mi og sudan kay naglungag naman si Daddy. Para nami panihaponon. Kay kapoy nagluto.
Di barber, barber shop na diri oh. Ang balay.
Mo ba?
Oh.
So, mora na among ganap, guys. And then, I'll end my vlog inig human na palit og sudan. Hmm, dagana na nila ko ano.
Luhab na. Luhab naman kayo niyo.
Dagana, dagana kasi customer.
Asa sa
Lumabas na si Daddy, guys. Siya, siya na lang yung pinapunta ko. Paksiw daw na ano, lechon. Lechon paksiw. He's gonna buy lechon paksiw. So I'll end my vlog na lang siguro today, guys. Uy, for today's video. Kay murag kuan na, oh. So mani effect sa akong tina, guys. Ang akong uban nahimo na siyang murag highlights. <laughs> In fairness ni Papay, kamao sad siya gyud, guys. Limpyo kay siya mo ganid gyud sa ako ang buhok. Thank you, Papay. Nilakaw pa to siya. Taw pa siya siyang friend. And then she'll be back around six. Pero ihatod na lang na siya dungan tigari ni Butchoy, ni kuha ni Butchoy nilang ninya. Kay si Ninya to pa sa syudad with Alas. And then ako, di na lang may madayon ni Daddy sa pagpamanicure kay hapon na, guys. Sa may oras sa mahuman. Di ba? So, ano na lang. Next time na lang. And then tomorrow, we might go to the cemetery kasi hindi kami bo boboto bukas, guys. No. I've decided no. Kasi nakakatamad, guys. Nakakapagod. Nakakapagod jud adtong kanang kuan. Sa nga na na? Presinto. Init kaayo. Nya. Kuan. Ayay, walay sudan. Wala. Wala?
Mao dahil ko kay kuha hangin.
Mao dayng mawabo.
Katong luyo.
Oh, atong ipa Mm, sige.
Mo yung anak ta. Sa taon. Wala eh. Sabaw litson.
So we'll end our vlog na lang for today, people. We'll see you guys again on our next vlog. Mangita pa mig laing sudan, guys, kay wala. Walay paksiw. But lami unta paksiw. Ito na lang sa A K D kay naa jud yung paksiw didto. Sigurado gito. Pero mananaw sa mi dire. Bye-bye, guys.
Bye-bye. Git
Ingat kayo parati dahil ang mga kabit.
git git na.
<laughs> Ay,
Mga kabit, nasa tabi-tabi lang.
ay nasa tabi-tabi lang, guys. Mm, bye-bye. Ingat kayo, guys. Vote wisely tomorrow.